Sunod, mga kababayan, Senator Bato de la Rosa at Senator Joel Villanueva. Mm. Ano ang sabi, mga kababayan? Sabi ni Bato, Diyos mio Marimar, eto, kung sabihin yung involved si Senator Joel Villanueva sa flood control, right here, right now, eto na. Kung sabihin daw natin or ng uh, mga witness na involved si Joel Villanueva sa flood control issue, right here, right now, mag-resign ako pagka-senador. Kung sinabi sana ninyo na yung tulong na ibibigay mo galing sa flood control, baka sasakalin ka pa nun. Eto na, mga kababayan. Handa daw mag-resign si Bato anumang oras kung mapatunayang involved ha, si Joel Villanueva sa nasabing ah, flood control, anomalous flood control. Ito na. Right here, right now, mag-resign ako. According dito sa Inquirer dot net po ito ha, mga kababayan. Actually, napanood nyo rin ito. Ah. Senator Ronald Bato de la Rosa says he would resign if Senator Joel Villanueva were found to be involved in the um, anomalous flood control project, asserting that Villanueva would have rejected the budget assistant had he known it was sourced from the flood control funds. According to the former D P W H Secretary Henry Alcantara, Villanueva requested funding a multipurpose building project in twenty twenty-two. He was later given unprogrammed appropriation in twenty twenty-three amounting to six hundred million, all of which were flood control project. Nako po! Eto na, mga kababayan, hanapin natin si Bato. Right here, right now, magre-resign ako.
If you own multiple homes, you know the challenges that come with coordinating living situations to optimize tax benefits.
Ha? Kung mapatunayan ninyong sangkot si Villanueva. Mm.
Kung sabihin nyo involved si Senator Villanueva sa flood control,
Mm.
right here, right now, mag-resign ako sa pagkasenador. Kung sabihin mo na humingi siya sa inyo ng flood control, dahil ilang taon ko nang naririnig yan na sinasabi niya na ayaw niya na flood control, galit na galit siya dahil ang Bulacan nababaha ng flood control. Pero kung sabihin mo na naghumingi ng flood control sa inyo, I am sure hindi uh, hindi yan nangyari.
Uh, Senator De La Rosa, uh, please continue.
Yeah, thank you, uh, Mister Chair. Yung kay uh, uh, Usec Bernardo, yung nabanggit kay na ni Congressman Toby Tiangco na yung mga sagasa, yung uh, basta ilagay lang yung project doon sa distrito na hindi alam ng congressman ng distrito na yon.
Kita ninyo mga kababayan, sabi ko sa inyo, kapag napatunayang involved, ah, si Joel Villanueva, mag-resign daw si Bato. Mm. E ang problema mga kababayan, bakit pinapakasuhan or pinapasampahan? Ito ah, mm, ito na, Bato. Kapag napatunayang guilty si Senator Joel Villanueva dahil sangkot siya sa flood control, magre-resign ka ba? Magre-resign ka ba, Bato? Ito na, oh, pakinggan mo.
Dante, ano ang detalye nitong rekomendasyon ng N B I ng uh, paghahain ng reklamo laban sa mga nasabing personalidad na pinangalanan kanina ni Undersecretary Bernardo?
Mm.
Magandang gabi, Monica. Matapos nga ang pangalanan ni dating Department of Public Works and Highways o D P W H Undersecretary Roberto Bernardo ang ilang dati at kasalukuyang opisyal ng gobyerno na tumanggap din umano ng kickback mula sa flood control projects, ay agad siyang dinala ng ah, D O J dito sa kanilang tanggapan sa Maynila upang kausapin, kung saan tumagal din ng ilang oras ang kanilang pag-uusap.
Ito na, mga kababayan.
Mag-alas tres ngayong hapon nang umalis si Bernardo sa D O J pabalik ng Senado. <coughs> Ayon kay Secretary Crispin Remulla, matapos nilang pag-aralan o i-evaluate ang sinumpaang salaysay ng dating D P W H official, inirekomenda ng National Bureau of Investigation o N B I na sampahan ng reklamong kriminal tulad ng indirect bribery at malversation of public funds ang mga binanggit nitong personalidad. Dagdag pa ni Remulla, nag magbibigay din sila ng kopya ng supplemental <coughs> affidavit ni Bernardo sa Senado na nag-iimbestiga ngayon sa maanomalyang proyekto.
Ayan na.
Yes, yes. After evaluating everything and, and the supplemental affidavit that they just drew up with his lawyers, the N B I already uh, recommended. But of course, nobody has seen that affidavit. We will let the Senate vet it first and let it out in public.
Dagdag pa ni Remulla, wala namang bagong pangalan sa supplemental affidavit ni Bernardo kundi dinitalye lamang ito. Una nang nagrekomenda ang N B I na sampahan din ang reklamong paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, indirect bribery at malversation of public funds ang mga personalidad na isiniwalat ni dating D P W H Engineer Henry Alcantara noong isang araw sa pagdinig din ng Senado.
Hala. Hala. Oh.
Dinetalye lang para maging actionable yung initial affidavit niya. I, I, you know, I wasn't part of the preparation, and it's better that we hear it from the Senate. Uh, yun din, same as uh, malversation probably.
Ayan, kinasuhan na si Jinggoy, si Villanueva, ah, si Zaldy Co, sino pa? Si Revilla, oh, si Nancy Binay. Nako po, ito na nga sabi ko sa inyo, si Chiz Escudero. Hala mga kababayan, parang magre-resign yata si Bato.
Bato, kapag napatunayan at na-freeze yung account ni Binay, ni Escudero, ni Joey Villanueva at ni Jinggoy, mag-resign ka na, Bato. Alam mo, puro ka lang ngak-ngak eh. Puro ka lang salita, tapos masasabi mo, Holy Spirit na naman. Ay, Diyos ko. Saint Joel Villanueva, pray for us. Nako po. Ayan na, narinig nyo mga kababayan ha. Si Bato, mm-mm, handang magretiro kapag napatunayan, mga kababayan, na si Joel Villanueva ay sangkot sa flood control anomalous. Nako po.
uh, indirect bribery.
Samantala, Monica, mayroon na rin anyang hakbang ang gobyerno upang matrak o malaman ang kinaroroonan ni Congressman Zaldy Co na kasama sa pinangalanan ni Bernardo kanina sa Senado na nakinabang sa billion peso flood control projects.
Mm.
Kasama rin sa binavalidate ng mga otoridad ang napabalitang bumiyahe ito papuntang Spain batay sa flight details na ibinig.
Ah. Mga kababayan, ito yung balita, kakagawa, kakalabas lang oh, three minutes ago. I will fight back, sabi ni Martin Romualdez. Ito oh, may ads lang. I will fight back. Nako po, ito na.
Naglabas ng pahayag si dating House Speaker at Leyte Representative Martin Romualdez matapos maakusahang tumanggap ng kickbacks mula sa maanomalyang flood control project sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee ngayong araw.
Nako po.
Anya, nananatili siyang tahimik para respetuhin ang proseso ng investigasyon sa kontrobersya. Ngunit, <clears throat> ngayong nakakaladkad na naman ang kanyang pangalan, tiniyak nitong lalaban siya sa pamamagitan ng ebidensya. Dagdag pa nito, hindi siya nagnakaw ng pondo ng bayan at hindi niya kailangan ng perang galing sa masama. Giit pa nito, pinakamaling claim ng witness laban sa kanya ay ang ginawang delivery sa McKinley simula December twenty twenty-four.
Mm.
Imposible umano ito dahil under renovation ng nasabing property simula pa January twenty twenty-four at iginiit ang falsus in uno falsus in omnibus o mali sa isang bagay, mali sa lahat.
Nako! Paano nga naman daw makapag-deliver doon sa bahay ni Martin Romualdez? Eh, under renovation, hindi nga natirhan. <laughs> Sabi ko sa inyo, mga kababayan, eto na. Ha. Yan, pag, pag hindi talaga nag-match yan, mga kababayan, yung address, yung logbook, yung petsa na binibitawang salaysay nung isti, uh, yung yung uh, representing ni ni representing ni representa ni uh, Bulldog, no, na witness di umano na isang uh, marine. Nako po, patay ka dyan. Humanda ka talaga. Sinabi ko talaga sa iyo, Bulldog. Ah, Bulldog Boy Toke.
Nako, mapapanot. Tatanggalin talaga yung wig mo. Lilipat talaga yan sa batok, hindi sa bunbunan. Sa, sa yung, yung, yung wig mo sa bunbunan, lilipat yan dito sa batok. Maniwala ka sa akin. <clears throat> Mm. Bulldog! Nako. Ay, Diyos mio Marimar. Oh, eto ha.